Siya ay mababaliw sa'yo ng sobra-sobra. Ipahid mo lang ito sa kanya o sa larawan niya. May nararamdaman ka bang kakaiba sa partner mo? Halos wala na siyang pakialam sa'yo. At minsan ay nagsisinungaling pa siya sa'yo. At hindi mo gusto na tuluyang magkalabuan kayong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. At gagawin mo lahat para lang hindi masira ang relasyon ninyong dalawa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon para siya ay mas lalong mababaliw sa iyo ng sobra-sobra. Sa pamamagitan lamang nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. O di kaya pwede mo ito gawin kung nakikita kayong dalawa at palihim mong gawin ang ritual na ito sa kanya. Pero kung may larawan ka o actual photo niya, ay pwede mo pa rin gamitin kahit nakikita kayong dalawa, ay pwede mo pa rin gawin sa larawan lamang niya. Nang sa ganun, ito po ay safe at paniguradong hindi niya malalaman na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. At pagkatapos mo nang hawakan ang larawan niya, o di kaya ang cellphone mo na may larawan niya, pakatitigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target. At pagkatapos, ilapit ang larawan niya dyan sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw sa akin ng sobra-sobra. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kaunting laway mo o di kaya pawis mo kung may pawis ka, ay ipahid mo lamang ito sa larawan niya dyan sa cellphone mo o di kaya actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At kung gusto mong gawin ito, kung kayo ay nakikita, ay pwede mong pahiran ng kaunting laway mo ang partner mo kung sakaling magkikita kayong dalawa at dapat hindi niya malalaman ito. At gawin mo itong ritual isang beses sa isang araw at gawin mo ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung okay na kayong dalawa, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa sa ritual na ito. Basta palagi lang magtiwala. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.